Welcome back, welcome back mga ka-Irenay sa ating channel. Welcome po kayong lahat dito sa aking channel. Nakikita niyo po, nandito po tayo sa ating kusina ngayon, sa kusina ni Irenay. Dahil hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Huwag na magpatumpik-tumpik pa dahil alam kong alam nyo na kapag nasa kusina tayo ay meron tayong pa science, meron tayong pa-experiment sa ating kusina. Siyempre, alam nyo na yun, di ba? <laughs> Yun na naman talaga ang ating tinatapik palagi. Ngayon, iba naman <laughs> yung sa likod ko. Inayos ko kayo kasi parang iba naman yung sa aking background. <laughs> Ang ating menu for today is bupis. Kung naalala nyo yung latest vlog ko, sabi ko doon is, ang lulutuin ko next is kandingga. Bupis pala ang tawag sa menu natin ngayon. 'Di ba nung last video is yung kangkong na adobong baboy na may kangkong. Yung mga dahon nun is kinuha ko lang. Yung stem niya, ngayon natin yun ipapascience. Naayos ko na nga siya. Ito na, na-ready ko na. Kita nyo, ayan. Nilagyan ko siya ng kunting, carrots para meron din ibang kulay, di ba? Tsaka mas masarap din pag merong carrots talaga, di ba? Ang tawag pala sa ating menu ngayon is bupis. Alam ko ang iba dyan, masarap at alam kong yung hinahanap-hanap nyo ang asim, ang sweetness <laughs> ng bupis, di ba? So, yung mga nagkakain ng bupis dyan. At ito yung ating, nagbili ako kanina sa palengke. Nagbili ako ng kalahating lungs ng baboy. Ito na siya. Nilaga ko na kanina. Yan. Tatadtarin ko na lang siya. Fresh from the palengke. Kanina kasama ko si Jusawa. Anyways, update ko kayo mamaya pag ready na ang ating pa-science for today. Eto na ang ating pa-bupis. Na-slice ko na yung ating baga ng baboy. Ito na siya. 'Di ba? Hindi ko siya pinaliitan ng masyado kasi gusto ko malalaki siya para lasang-lasa yung baga ng baboy pag malalaki, pag kinain, 'di ba? Ngayon, mag-uumpisa na tayo sa ating pagisa ngayong maga. Ayusin ko muna kayo dito sa ating lagayan para Pakita nyo ang ating pa
Ano?
science for today.
Para science for today. Naman po.
Ko lang kaya. Ako'y nakapagsaing na rin.
Yung ulam ni Mama. Ganda-ganda ng ano niya. Ingredients.
Tayo ay mag-uumpisa na sa ating paggisa ng ating bupis.
Bukis!
Po.
Yung bukis.
Na, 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 na. Ikaw, ikaw.
Question mark. Question mark.
Nais kong pasalamatan.
Question mark. Question mark.
Shout out kay Josan Cañelas. Thank you sa pag. Thank you, thank you, thank you sa pag-subscribe. Please don't forget to like sa mga videos ko. Thank you, thank you, thank you, <laughs> thank you.
Okay na.
Maglalagay na ako ng mantika para magisa na natin yung bawang sibuyas. Dinagdagan kong konti yung mantika para mamantika-mantika ang ating pabupis. Mamaya, katapos ko na ko. Unahin ko ang sibuyas, sunod ang bawang. Nag-grave kasi ako <laughs> ng bupis, yung asim at yung tamis. <laughs> Kaya naisipan kong magbupis ngayon. Ay, kuya! Gigisahin natin yung sibuyas. Sino sanggatapsik ano ko? Ay, ang kulit ng batutay.
Ano kulit? Ano kulit? Po.
Wala kasi ang pasok. Bukas ang pasok niyan kasi meron silang exam. Ini-schedule ng teacher. Yung mga mag-e-exam morning and afternoon. Bawang. Gisayin natin yung bawang. Gigisahin ko pa rin yung lungs ng baboy para syempre gusto ko gisahin muna kasi actually luto na siya kasi napakuluan ko na siya, malambot na. Pero gusto ko gisahin siya ng mabilisan lang para ma-absorb niya din yung amoy ng bawang sibuyas, di ba?
Ang bango, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng niluto ko. <laughs> Naamoy niyo ba dyan? Siyempre hindi. <laughs> Lagay ko yung bupi, yung ano, yung karne. Yan. Meron akong sili kasi lalagyan ko siya ng sili mamaya para may anghang siya. Pero gaya ng dati, aanuhan ko yung mga bata. Siseparatan ko sila ng hindi mahanghang. Bago ko ilagay yung sili, siseparatan ko muna yung mga bata. Malalaki yung pagkahiwa ko ng karne, ng baga ng baboy. Kasi pag masyado naman maliit, tingin ko madudurog. Kaya tama lang. Ayan. Lalagyan ko muna siya ng laurel. Alam nyo ba, worth magkano ang aking pa-experiment ngayon? More or less, 150 lang ito. Kasi yung tangkay ng kangkong, hindi ko na sinama kasi nung isang araw binili ko na yan. At ang binili ko lang ngayon is itong baga ng baboy, yung isang pirasong carrots, yung bawang sibuyas. Kaya more or less, nasa 150 lang ito. O di ba? Nakatipid na naman ang inyong ka-Irene ngayong araw. May ulam na kami ngayong tanghali. May ulam pa kami mamayang gabi. <laughs> Lalagyan ko na siya ng kunting ano, toyo. Lalagyan ko siya ng kunting toyo para masarap. Mabango. Ang bango talaga. Kunting toyo lang. Kasi, syempre, isang kutsarang toyo lang to. Para meron siyang ano. Mamaya kasi, lalagyan ko siya ng yung, anong tawag dito? Ay. Lalagyan ko siya ng, ito oh. Yung anong tawag dito? Yung pangkulay baga? Yung pangkulay sa, ano, dito sa ating pa. Nakalimutan ko yung pangalan nito. Yan na. Mamaya ko na siya ilalagay pag, ano na yung ano. Ilalagay ko na yung ating gulay. Gulay na yung tangkay ng ano, yung carrots tsaka yung kangkong. Mabango siya. Ang bango. Kasi parang natusta-tusta yung ano, yung karne.
Sarap. Inubos ko lang yung tangkay <laughs> ng kangkong kasi mamaya pag naluto yan, kukunti lang niya. Binangot so baga kang baboy. Masarap yan mamaya, makikita nyo. Kung nandito lang sana kayo, pwede nyong tikman. Pwede nyo sana tong tikman eh, kaso wala kayo, malayo kayo dyan. Ang ating... Lagyan ko siya ng kunting tubig. Kasi, konting-kunti lang para meron siyang sabaw. Kasi yung kangkong, hindi na yan sasabaw. Kunti lang. Kasi ayoko na masyadong masabaw. Ayan. Dapat ang paglagay ng sabaw, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. <laughs> Para ma-estimate kung marami o kunti pa. <laughs> Kaya dahan-dahanin mo. <laughs> Nabubuang na naman si Irene. Ayan o. Kunti lang ang sabaw nito. Kasi yung karne, dati nang luto, ang lulutuin ko lang naman dito is yung gulay. Yung kangkong at saka yung carrots. Sabagay, yung carrots, pwede nang kainin kahit hilaw, di ba? Kaya yung carrots, ay yung kangkong, ay dagdagan ko pa ng konti. Yung kangkong, yun ang aking lulutuin. Kasi luto na yung karne. Lalagyan ko siya ng asin. Naglagay na ako kanina ng toyo. Maglalagay ako ng asin ngayon. Para ma-absorb na niya yung ano, yung alat. <laughs> Yung alat ng ating pa-science. Mamaya na ako maglalagay ng suka. Nais kong pasalamatan. Wow, sarap nito. Lalagyan ko na siya ng suka kasi malapit na maluto yung kangkong. Yung Ano, yung baga ng baboy, pinakuluan ko siya ng almost kalahating oras or 45 minutes, ganun. Kasi sa rice cooker ko naman siya nilaga. Sa rice cooker ko siya nilaga para hindi masyadong masubrahan. Tsaka paubos na rin yung aking <laughs> gas. Kaya tipid-tipid lang muna tayo ngayon. <laughs> Diba? Tipid-tipid na muna. Lalagyan ko siya ng ating pampasarap na. Alam nyo na kung ano. Bitchin! <laughs> Bago to, oh, diba? Lalagyan ko na siya ng bitchin. Dagdagan ko yung bitchin kasi marami itong niluto ko. Marami pa naman tira, oh. Diba? At lalagyan ko siya ng paminta.
Okay, mais.
Dami-damihan ko yung paminta.
Mami, maligo na po kami.
Opo, mamaya na po tapos ko magluto.
Doon.
Ayan, dinamihan ko yung paminta para lasadong-lasado.
Doon talaga.
Yung paments.
Makita nga yung labot mo. Dapat mabrief.
Ang ating paminta.
Duwa na ka po. Okay, hindi mo
Mamaya, lalagyan ko naman to ng sili. Diba? Tingnan nyo yung ano niya, kangkong niya.
Sabihin mo, hindi kaya mabasbas doon.
Nagkunti na kasi lumambot na siya. Titikman ko lang siya kung okay na.
Tiyo!
Tama na yung lasa niya. Suka na lang. Lalagyan ko siya ng suka. Mabuti, meron pa ako natirang suka.
Kuya!
Kasi nakalimutan kong
Kuya!
bumili. Dagdagan ko yung suka kasi gusto ko, ano, yung nangingibabaw ang kanyang asim. Tsaka yung tamis. Lalagyan ko siya ng sugar. Ng asukal. Ba? Worth more or less 150 pesos. Diba? Nakatipid na ako. May ulam na kami mamayang gabi. Ay, may ulam na kami ngayon. May ulam pa kami mamayang gabi. Diba? Ayan ang ating pakusina. At ilalagay ko na rin yung ating atsuete. Yun, naalala ko. Atsuete pala ang tawag dito. Binabad ko siya kanina sa mainit na tubig. Ngayon, nagkulay na siya. Naglabas na yung kulay niya, oh. Diba? Ilalagay ko na to para ma-absorb na ng niluto natin yung kulay niya. Ay, pahinaan ko muna yung kasi baka maano.
Dahan-dahan. Actually, ang atsuete, wala naman siyang lasa. Pampakulay lang naman siya dito. Diba? Yung mga nagagamit nitong atsuete, pampakulay lang naman siya. Pero tingin ko nga parang kulang yung tubig ko, ay yung ano ko, atsuete ko. Parang kulang yung atsuete ko, pero okay na yan. Lalagyan ko pa siya ng toyo mamaya. Kulang yung atsuete ko. Kasi first time kong magluto nitong kandingga. First time in my life. First time in my life being a mother. Wala. Ngayon ko lang talaga ito naluto. Hindi talaga ako nagluluto dati nito. Naisipan ko lang ngayon. <laughs> Ah, diba? Pero masarap na siya. Lagyan ko siya ng toyo. Hindi masyadong makulay yung atsuete ko. Kulang yung atsuete. Lalagyan ko pa nga niya ng tubig. Lalagyan ko siya ng tubig para magkulay pa. Yung mga nakaluto ng kanilang ganitong menu natin. Comment naman kayo kung tama yung aking step. Step by step ng aking pagluto ng ating bupis. <laughs> Kasi pasensyahan nyo na, first time in my life na magluto ng bupis. Promise yan. First time. Kaya parang naparami ko yung kangkong. <laughs> Okay lang yan kasi marami naman ang bibigyan ko nito. Mas marami yung kangkong sa baga ng baboy. Pero at least nakatipid ako ha. Nakatipid ako ng ano, ng ulam namin ngayon. May ulam na kami ngayong tanghali, may ulam pa mamayang gabi. O, saan ka? Worth 100, more or less 150 lang. O, di ba? Hindi masyadong sweet. Oh. Lagyan ko pa nga siya ng ano, ng tubig, konti. Nakalimutan ko yung, dapat pala ang sinabaw ko dito, yung pinag, ano ko dito sa baga, yung pinakuluan. Andito oh, nakalimutan ko. Wala, ito na. Nasabawan ko na siya. Dapat pala yun ang sinabaw ko. Kayo na lang kasi palagi kong iniisip. <laughs> Kaya nakalimutan ko na. <laughs> <laughs> Kayo na lang kasi palagi kong iniisip, uy. Wala na ako sa aking sarili. <laughs> Kayo na lang ang aking iniisip palagi. Ilalagay ko na ang sili. Kasi nagkuha na rin ako nung para sa mga bata, para hindi maanghang. Dinagdagan ko pala siya ng suka, 2 kutsara. Kasi gusto ko maasim-asim talaga siya. Lagay ko na ang ating sili. 3 lang yan na pirasong sili kasi ayoko naman na sobrang anghang. Diba? Sarap! Tama lang pala yung atsuete ko kasi nung tumagal na siya, nagkulay na talaga siya. Kulay orange na talaga siya, oh. Nung tumagal. Akala ko nung paglagay ko, kulang. Kasi ginawa ko, dinurog-durog ko talaga yung <laughs> ano, yung atsuete para lumabas ang kanyang kulay. <laughs> Ang sarap. Kita nyo dyan? Ang lasa niya, yung asim at saka yung tamis niya, combine yung asim at saka yung tamis ng ating pa-science today. Hindi naman sobrang tamis kasi hindi naman masarap kung matamis yung ulam natin, di ba? Mas nangibabaw yung asim niya kaysa doon sa ano, sa tamis. Kaya nag-combine talaga. Yun. Pinaan-ano ko lang siya, patuyo-tuyuin ko lang siya ng konti kasi may sabaw-sabaw pa para lalong lumabas yung mantika niya. Sana. Yun. Yung mga na-experience na gumawa ng bupis, comment naman kayo kung paano nyo ginawa or step by step yung pagluto ng bupis, di ba? Kasi ako, first time in being a mother, first time kong magluto ng bupis talaga. Kaya mabuti na lang nandyan si Mudra, ang aking Mudra Bells. May natatanungan ako kung ano ang dapat kong gawin, paano magluto ng bupis. <laughs> Dahil hindi naman ako buntis, pero nag-grade na lang talaga ako sa bupis. Diba? Kasi meron naman akong kangkong, sayang naman yung kung itapon ko, diba? Tipid na naman tayo sa araw na ito. I think okay na ito. Yes, be.
Lumakuha ko na
Nang wait muna. Luto na ang ating pabupis ngayon. Ito na. Pinatuyuan ko lang siya kasi sarap. At hindi ako nakapagpigil. Ako'y kakain na. <laughs> Kain tayo, mga ka-Irenay. I think ako ay magpapaalam na muna sa inyo for today's video. Dahil mahaba-haba na rin ang ating oras sa ating pakwentuhan for today. Kaya, ito na muna ang ating pakwento ngayong araw na ito. Please don't forget to like, to subscribe sa mga baguhan pa po. Pa-subscribe na rin po ako at pa-like. At kung may mga suggestions po kayo na mga gustong sabihin or napansin nyo sa <laughs> aking video, free to comment naman po. Okay lang yan sa akin kung ano man ang inyong masasabi. Ang importante, alam ko at mababago ko kung ano ang mga dapat kong baguhin sa aking pagbablog, di ba? Kasi dyan tayo matututo lalo, di ba? Thank you, thank you so much sa mga nag-subscribe. Shout out kay Josan Cañelas. Thank you so much, Beth. Thank you so much, thank you so much. God bless you all. Bye-bye for now, mga ka-Irenay. Always smile. Bye-bye.